So hi mga ka-idol, good morning. Ayan, kagigising ko lang mga ka-idol. At syempre, uh, yung asawa natin ay galing na sa palengke. Pinabili ko siya ng bangus. At ang gagawin natin sa bangus mga ka-idol, ipiprito natin. So masarap ang bangus pagka pinirito, masarap din ang bangus pag sinigang. So ayan. Bangus alat po ito mga ka-idol. Bangus alat. Ang gandang bangus. Kasi dito sa dito sa lugar namin mga ka-idol, dagsaan talaga ng bangus kasi malapit lang kami sa Pritil. Ayan. Kaya mamimili na lang kayo kung bangus alat or bangus tabang. Tilapiyang tabang or tilapiyang taba, o ano, alat. So ayan mga ka-idol, no. Ang taba ng bangus, ayan. Sobrang taba ng bangus mga ka-idol. Ang kagandahan lang talaga sa bangus mga ka-idol, lalo na pag fresh pa, ang taba pa niya. Kaya sa mga mahihilig dyan sa taba sa bangus, nako. Pumunta na kayo dito sa Binangonan, labas kayo ang bangus dire. Fresh na fresh. Ayan o. Ito ay konti lang ang taba nito, hindi masyadong mataba. Hindi katulad nito ang taba. So maaga na malingke ang asawa ko kaya maaga rin ako nagluluto. Katunayan nga nakasaing na rin ako eh. Kasi habang, habang nagmumuni-muni ako mga ka-idol, pagising ko, nagano na ako, nagpaapoy na ako, nagkilis na ako ng bigas, para habang nagmumuni ako, nakasalang na yung aking kanin. Para sa susunod is ulam na lang. Masarap magluto ng maaga mga ka-idol. Kasi anytime pag nagutom ka, at least may naluto ka ng ulam. Ayan, dalawang bangus po ito. Dalawang bangus. So ang gagawin ko, hahatiin ko tong ulo. Yan. Yan. Kailangan dandahan lang ang paghiwa ninyo sa bangus kasi nga uh, mabilis lang siya madurog. So ayan. Perfect pagkahiwa, no? Sobrang fresh na fresh pa yung bangus. Malalaman mong fresh na fresh yung bangus. Yan. Ganyan lang po ang paghiwa ng ulo ng bangus. Hindi po mahirap. Yan. Yan. Fresh na fresh. At syempre, yung buntot mga ka-idol ay atin rin itong hihiwain. Sabi ko nga sa inyo mga ka-idol, ako ay nagdalipapa dati kaya sanay ako sa ganitong hiwa. Kumbaga marunong din kahit papaano. Hindi naman sinabing expert pero may experience na. May experience na kumbaga. Yan. Yun.